Uy! Te, sandali lang. Gusto sana kitang i-date kaso... Shit. Sunog! Sunog!
Alas-2 ng tanghali, mainit ang araw. Pumunta ako sa palengke para mamili ng bulaklak para sa'yo, sana ma-impress kita. Bigla na lang may sumigaw, "Sunog, takbo!" Nakita kita sa tabi ng fishball stand. Naka-Gucci, nakangiti, handang handa. Akala ko romance na 'to, pelikula na. Kaso may apoy na sa may gulayan. Gusto kitang i-date, kaso may sunog sa palengke. Nakapwesto tayo sa gitna ng gulay at usok. Gusto kong ligawan ka, kaso tumatakbo na ako. Bawi na lang bukas, kung hindi pa sakop ng apoy.
Tinawag kita, "Hoy! Inday, takbo na!" Sabay hawak sa'yo, sabay takbo palayo. Mga talong, mustasa, nasusunog na. Pero ang iniisip ko, kamay mo lang hawak ko habang tumatakbo. Nagtatanong ako, "Anong pangalan mo? Saan 'to patungo?" Sabay tawanan, sabay hingal, sabay takbo. Romantikong ligawan sa gitna ng inferno.
Sabi mo, "Ang gulo naman ng first date natin." Sabay kuha ng baso ng gulaman,
pinatay ang apoy sa gitna ng chaos. Tayo'y nagkatinginan at doon ko naisip, "Pucha, this is it."
Gusto kitang i-date, kaso may sunog sa palengke. Nakapwesto tayo sa gitna ng gulay at usok. Gusto kong ligawan ka, kaso tumatakbo na ako. Bawi na lang bukas, kung hindi pa sakop ng apoy.
Uy, te, next time, sa mall na lang tayo mag-date, please. 7:30 the hey, she my trap queen. Let her hit the banjo. Aljedi wap out.